But let me tell you, to the OFWs I have been serving, hindi ko kayo pinagtaksilan. Ginawa ko lang ito para sa inyong pagmamahal at wala po akong kinita dito. Walang ganun ito.
Sa gitna ng kontrobersyang bumabalot sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA, nagsalita na si Arnel Ignacio ukol sa kanyang pagbibitiw bilang administrador ng ahensya. Ayon sa mga ulat, ang kanyang pag-alis ay may kaugnayan sa isang umano'y anomalya sa 1.4 na bilyong piso kasunduan sa pagbili ng lupa na hindi umano dumaan sa tamang proseso ng pag-aproba ng OWWA Board of Trustees. Sa isang panayam, ipinahayag ni Ignacio ang kanyang pagkabigla sa mga pangyayari at sinabing mas nais niyang talakayin ang isyu sa tamang forum. Samantala, kinumpirma ni Department of Migrant Workers, DMW, Secretary Hans Cacdac na si Ignacio ay inalis sa posisyon dahil sa loss of trust and confidence kaugnay ng nasabing transaksyon. Ang kasunduan ay para sana sa pagtatayo ng isang halfway house para sa mga overseas Filipino workers, OFWs, malapit sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA, Terminal 1, ngunit hindi ito naaprobahan ng board. Pinalitan si Ignacio ni DMW Undersecretary Patricia Yvonne Caunan bilang bagong administrador ng OWWA. Ayon kay Caunan, sisimulan na ang masusing audit at konsultasyon sa Department of Justice at Commission on Audit upang masiguro ang integridad ng pondo ng OWWA. Nilinaw rin niya na ang 1.4 na bilyong piso ginamit sa transaksyon ay hindi mula sa trust fund ng OWWA kundi mula sa pondo ng General Appropriations Act. Patuloy ang investigasyon sa issue at inaasahang maglalabas ng karagdagang detalye ang mga kinauukulang ahensya sa mga susunod na araw.
Nangyari dito. Hindi ko po ito itinago sa ito pong ganitong kagandang transaksyon. Bakit namin itatago ito? Itong transaksyon na to, o itong proyektong ito, eh, gusto mong ibigay sa OFWs. Bakit po itatago ito? You're very, very transparent each step of what we have been doing. Again, may I emphasize, it started in the Senate. It's on record. And magkakatabi po kami noon. Nandun si ang aming bagong administrator, T.Y. Caunan, former Undersecretary Tonet Allones, and OIC Usec Hans Cacdac was there. At we had all the chances na sabihin lahat itong nagiging alingasngas ngayon. So, ipagpaumanhin nyo, katulad ng binanggit ko kanina, hindi po ako nakapagsalita kaagad. Simply because I was shocked.
Because when we parted ways, eh, napakaayos naman. So nagulat na lang po talaga ako na gano'n ang nangyari. As I hope all the questions you have in mind ay nasasagot na ng aking narrative ngayon. Because alam ko naman po yung mga nasa isip ninyo. Kaya minabuti na namin na on this day, ito na po, ito po yung kwento. Ito po ang kwento ng nangyari dyan. And one more thing, there's an issue na ito daw binili namin na hindi raw pwedeng tayuan. Sapagkat napakalapit sa... Meron ho kaming permit sa CAAP. Meron permit sa CAAP. Taxes, hindi po kami ang nagbabayad ng taxes nito. Hindi ho kami. So lahat ng mga kwento tungkol dyan, I am totally shocked at all the accusations. But again, I would like to emphasize, I'd like to emphasize, nung dinala po namin to sa board at kami po ay binusisi, we were scrutinized. The technical working group came up with a report. Sinunod lahat. Sinunod pong lahat. Kaya hindi ko maintindihan sa bakit itinawag na ganon. Again, sa mga OFWs, palagay ko ang pinakamalaki ko hong pagkakamali. Nung minsan po kami ang binilin po kasi sa akin lagi ay alagaan kayo. At nung po ako ay nasa show business, hindi po maramot ang pagkakataon na kami ay itrato laging VIP. At kung paano yung karanasan na yan, yun ang gusto kong maranasan ng mga OFWs. Hindi naging sapat sa akin na tawagin lang kayong bagong bayani. Gusto kong maramdaman nyo kung ano ang VIP. Kaya, araw-araw po akong nagtatrabaho para maramdaman niyo po yun. Hindi ko kayo pinagtaksilan, hindi ko kayo tinalikuran. Ito lang ay ginawa ko. Gusto kong isakabuhay ninyo kung ano ang tunay na pagmamahal sa OFW. Sana meron na kayo nito eh. Sana meron na kayo nito. Sa aking puso kasi mas mahalaga kung ano yung mapaparanas namin sa inyo, hindi yung napapanood nyo kaming ganito. So sa lahat ng OFWs, namimiss ko yung mga kinukulit-kulit nyo ako rito para humingi ng tulong. Kahit madalas ang kulit, Naging buhay ko na yan eh. Sana lang nabuo namin ito para sa inyo. Thank you very much.
Can we just know what's next? What's next from here?
Yeah, well, we don't know. <laughs> We don't know what's next. But kung ano man, that's why they're <laughs> here.
When the time comes. So, as of now,
Kasi sir, sorry the question is, ano mangyayari doon sa 1.4 billion? Ano mangyayari sa 1.4 billion?
so 1.4.
Ano mangyayari doon sa halfway house since nabili na siya? So, magagamit pa rin po ba siya?
Well, as of now, I think Mr. Ignacio is able to say everything on his side, everything in his heart, and practically that's the reason for this press conference. It's just for him to air what's on his heart.
But the question also from the Filipino people is what will happen to the 1.4 billion and the house, the halfway house?
And yes,
What will happen to that?
yeah, it's not, yeah,
Nasa sa kanila na? Nasa gobyerno na?
it's
Because the land is already under the name of the Republic of the Philippines.
name of the
Kaya nga po, ano eh, nag-iisip kami saan, hindi naman ho yan nakapangalan sa akin. Nakapangalan niya sa Republic of the Philippines. Oh. It's not even sa OWWA. Oh. So, kung ano rin ang, uulitin ko uli, kung ano yung assessment ng Land Bank na 1.415 yata, yun binayad. Ayan. So I guess I believe I've
Sir, yung unang question nila is about dun sa hindi pag-approve ng Board of Trustees. Pero nabanggit nyo 2018 pa lang, alam na.
Well, again, I would just like to repeat that for today, Mr. Ignacio just wanted to air everything in his heart. Maybe for the other questions, maybe one day we'll clear that further, but that day is not today.
But just to clarify lang po, dumaan po ito sa
Again, for further questions that will come in another day, in the right time. But for now, Attorney Ignacio, Mr. Ignacio is able to air his side, to air what's in his heart, and that's the most important thing for him right now. Okay? So thank you.
Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Maraming salamat. Maraming po salamat sa inyo. Thank you very much. Did you do that? Thank you.